Ayun. Good afternoon. Mega love shout out po sa ating lahat. Ayan, pasyal-pasyal muna tayo. Ang ganda ng view, oh. Shout out sa mga taga Hong Kong squad. Shout out sa ating lahat. Happy Sunday. Lakad tayo. Papunta doon. Pasyal muna tayo dito sa seaside. Bago tayo uwi. Nandito lang ako. Hindi ako lumabas, guys. You know that. Ngayon lang ako lumabas. Dito lang tayo. May ginawa lang ang peg. Pasyal muna tayo dito sa ano. Tapos diretso na tayo uwi. Yan. Bumili lang ako ng chichirya sa baba. Pasyal po kayo dito sa aming uh, sa aming place. Pasyal ko kayo dito sa amin. Doon tayo. Ganda dito. Doon tayo sa bandaron. Hanggang doon, malawak ito ay. Ay! Oh, sorry. Mm. Diba, ang ganda oh. Ganda ng views. Ayun. Pasyal ko kayo dito sa amin. Sa area namin. Oh, diba? Ang ganda eh. Ay, ay! Daming bubbles. Uy, ba't kaya ganyan oh? Ayan oh. Yan po yung dagat. Ay, ang daming isda. Maliliit lang. Yan, actually dito. Walang katapusan ito, guys. <laughs> Hanggang dun sa Aberdeen. Ang ganda, oh. Yan. O, di ba ang ganda? Ganda ng views talaga, promise.
Ay, ba't kayo bumubula? Diba? Ang ganda ng views namin din eh.
樓下佢油晒，
Hmm. Dito lang ako, oh.
買而家，譬如你睇嗰啲嘢，冇新嘢嘅，誒，譬如啲梳化啊，誒嗰啲點會有新有咩特別新款啫？我又唔 care 新款啫，係咪先？
Hi, guys.